Dahil hindi pa tayo nag-aalmusal guys, meron tayong gagayahin dito na isang masarap na almusal at egg sandwich nga lang siya, kaya lang iba lang yung pagkakaluto niya. So itatry natin at may nagtag sa akin dito. Thank you, thank you so much sa'yo. Hindi ko na screenshot yung kanyang pangalan. At ang gagawin natin, syempre gagayahin lang din natin siya. At natin, syempre meron tayong cheese, meron tayong bacon, at meron tayong tinapay. Dapat, syempre, kailangan yun. Tsaka itlog. So syempre guys, ang unang gagawin natin ay magbabati tayo ng itlog. Sanay tayo dyan sa bati-bati na yan. Mm-mm. Lagi kasi tayo nagbe-bake. O, mga isip nyo ha. O, mga maramihang itlog yata to eh. Gawa ng ano eh. Parang pizza yung design. So eto guys, yung ating itlog. At ang gagawin ng lolo niya, maglalagay lang tayo ng konting gatas. Ito talaga yung ginagawa ko madalas guys, para hindi maging matigas yung itlog, yung pagkakaluto niya. And then, maglalagay tayo ng mayonnaise kasi hindi nyo na kailangan maglagay ng mayonnaise mismo sa tinapay nyo dahil nandito na sa itlog at mas creamy ang magiging lasa ng inyong itlog. Ayan. Tapos ang gagawin natin dito sa tinapay ay ita-triangle lang daw natin. Parang sayado lang naman kung ita-triangle pa. So maraming masasayang na ano. Kasi kung ita-triangle guys, ito yung triangle. Eh paano to? Maiiwan yung triangle niya. So maiiwan yung ano, parang hirap naman nun. Sayang. Ang gagawin natin, kaya lang kasi sila Ate Akari at Ate Aska, ayaw yung, ayaw kainin itong mga gilid. Kaya ginagawa ko, iniipon ko yan, tapos siya, siya kong tinutusta. Ginagawa kong toasted bread. Hindi talaga ako sanay guys kapag walang gulay ang ano, ang egg sandwich. What if pag ganyan natin siya iluto? No, para hindi naman sayang. Pag ganyan na lang. Kasi yung triangle niya guys, parang sayang yung mga gilid. Guys, dahil wala tayong time mag-toasted bread, ipapakain na lang natin sa ating mga manok. Yan lang natin. Para hindi nila ibagsak dito sa ano. So, ayan. Diba, walang sayang. So, ayan guys, ang gagawin natin, naglagay lang tayo ng mantika dito sa ating kawali at pinainit. And then, maglalagay na tayo ng itlog. Hindi na tayo naglagay ng asin dyan guys kasi may mayonnaise siya. Yung mayonnaise niya, ang yun na magpapaalat sa kanya. At after niyang nilagay niya yung itlog, ay nilagay niya na yung tinapay. Ako madalas talaga ako, nagtutusta talaga ako ng tinapay guys eh. Hindi ko alam kung paano siya magtatapat. Dapat magtatapat siya pagka pinag-ano ganyan. Ang isahan lang yata to guys. So yeah, try na natin. Isahan lang muna. Wala tayong magagawa. Kailangan natin pala liitan yung ating tinapay. Dapat pala konting mantika lang. Okay. Ah. O, tapos, babalik. Tapos, kailangan daw ilagay yung ating ham. <laughs> Ayan. Hiwa-hiwalay lang natin.
So, isang part lang ba yung nilagyan niya? Isang part lang yung pinaglagyan niya, guys. Tapos, naglagay lang siya ng cheese. Ah, nauna yung cheese niya. So, dito na lang yung tinapay, yung cheese natin. And then, naglagay siya ng mayonnaise. Actually, ayoko ng mayonnaise kasi may mayonnaise na to. Ang lalagay natin, guys, ay yung ating, yung ating chicken Lady's Choice. Kasi ewan ko ba, gustong gusto ko to, guys. Kaya next time gagawa tayo niyan. Jajang! <laughs> Ang laki ng itlog, guys. So, ayun yung nangyari. Tastasin natin to para maganda naman tingnan. Okay. Tama ba yung ginawa ko? Mauulam din to. Okay. So, ulitin natin, guys. Oh. Tapos, nilagay niya yung tinapay. Paano ba niya nilagay yung tinapay? Pag ganyan ba? Ako, ewan ko, bahala na kung magtapat-tapat siya. No. Pinahirapan tayo ni ate. <laughs> So, ayan. Tapos, si Cliff daw. Gamit itong ating plato. Ayan. O, tapos, ibabalik. Hindi nagtapat-tapat yung tinapay natin, guys. Sumama pa. Ito, may isang tinapay ba to? Bacon. Tapat yung ano natin. Ilalagay isa. And then, maglalagay daw tayo ng mayonnaise. Sarap kasi yung mayonnaise na to, guys. Manamis-namis siya. Hindi ay siya puro asin. Although, masarap naman talaga yung Japan mayo. Tapos, hinati-hati niya. Pagka, ano niya? Kasi hindi nakikita yung tinapay kung nasaan. Hmm. Tapos, ito hinati niya. Tapos, sa kanya to pinilif. Ayun. So, ganun guys. <laughs> Ayan, nakabuo na tayo ng mini sandwich. At mukha naman siyang masarap. Mm-mm. Kailangan nagtatapat talaga sila. O, dahil malaking kawaling gamit niya. Kasi aksayado yung tinapay. So, ayan guys. So, ayan na guys yung ating egg sandwich na pahirapan. At mukha naman siya maganda. Okay naman siya guys. Kaya lang kailangan talaga lahat ng ano nyo ay hiwa na. Ito yung pinaka-break lunch natin. Breakfast tsaka lunch natin. Tama ba? Ayan, ganyan yung itsura niya. Mukha naman siya masarap. Pagpasensya niyo na na. Kasi lang talaga yung ano na. Itadakimasu, ikaw na mamili ka ng ano mo.
待って。
Hmm. Tingnan nyo naman. Punong-puno ng ano, itlog. <laughs> Tapos mini sandwich siya. Kasi nga ang hirap niya guys na ano, pagtapatin. Itadakimasu. Mm. Mm, masarap. Masarap naman kasi.
取ら せて。
Mm.
いただきます。
Mm. Mm, sarap.
うまっ。
Masarap naman talaga kasi may egg tsaka ham siya.
Mm. Actually, kahit ano naman luto ng uh, sandwich, tsaka ng ham, tapos may cheese, may mayonnaise, may masarap. Yung type ng pagluluto nito, okay naman siya guys. Yun nga lang ay, for me, ay medyo may trabaho. Yung pagpiplip, tapos yung di mo alam kung saan nakatapat yung tinapay. Yung kanya maganda kasi uh, nakaslice ng pa, pahaba na triangle yung tinapay niya. Ang problema lang ganun, sa ganun guys, kasi masasayang yung mga paligid na pagtatanggalan nung uh, tinapay. So tayo, para hindi masayang, ginawa natin ay uh, small version na lang ng triangle. Kasi nga para lang mapagkasya natin at hindi masayang yung mga pinagtanggalan ng uh, triangle nung kanya. Mm-mm.
あ、牛乳。
Pero all in all, masarap naman, diba? Sarap.
喉詰まる。
Mm. Ngayon, parang daw sana walang gulay. Tapos, ang kapartner natin, syempre, fresh milk. Nagmamadali lola nyo. Kasi pupunta tayo sa farm para mag-harvest. In fairness, yung ganitong size, guys, yung isang tinapay, mahahati nyo sa apat. In fairness, ang lakas makabusog. Tatlong pair lang ng tinapay yung ginawa natin, pero tingnan nyo, ang dami. Wow. Ang lakas makabusog. Gawa ng itlog. Mm.
うまい。
Sarap, diba? ten out of ten.
Ten.
ten. Ako din, muntik na maging ten. Sa lasa, ten siya. Sa paggawa, mm, mga seven, eight, ganun. Kasi talaga matrabaho siya, guys. So, ayan. Pero try nyo pa din. Malay nyo sa inyo madali. Sa akin lang talaga mahirap. Mas madali sa akin yung parang hiwa-hiwalay ko siya ipiprito. And then, ipapalaman natin sa ating tinapay.